Magandang umaga mga ka-anxiety. Nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, yung ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa isang tanong. Sasagutin natin ito at saka bibigyan natin ng paliwanag. Itong tanong na ito, nabasa ko lang sa isang group. At sana maintindihan nyo rin itong sasabihin ko, makuha nyo rin. Kasi lahat naman kasi ng mga discomfort na nararanasan nyo, eh, pare-pareho lang yan. Ngayon, minsan, hindi nyo lang talaga makuha-kuha dahil nga hindi nyo naiintindihan kung bakit nangyayari yan o bakit nararamdaman nyo yan. Kasi ganito yan, oh. Sabi niya, ito nga yung tanong niya, oh. Bakit di ko na makontrol ang sarili ko kung worry ako, magpanic attack ako, at nervyos ako, hirap pa huminga. So ito kasi yung paliwanag dyan, oh. Di ba kapag ka tayo masaya tayo at saka maganda yung pakiramdam natin, di ba wala tayong ibang ginawa kundi ramdamin yung pakiramdam na yon, di ba? Ngayon, sabi ng mga eksperto, kung bakit ka nakakaranas ng ganong pakiramdam, yung magandang pakiramdam at saka masayang pakiramdam, eh dahil nagpapakawala ka ng isang enerhiya o yung tinatawag na happy hormones. Yan nga yung serotonin, no? Ngayon, di ba kapag ka nararamdaman mo yan, eh di ba wala ka namang ginagawa kundi pinabayaan mo lang kasi nga eh maganda eh, di ba? Ngayon, pagdating naman dito sa sabi niya, yung worry ako, magpanic attack ako, at nervyos ako, yan, at hirap pa huminga. E pagdating din sa ganitong pakiramdam, eh pareho lang din ito na ikaw ay nagpapakawala ka ng balisang enerhiya. Ang pinagkaibahan lang nila, yung masayang pakiramdam nga is maganda. Ito naman, itong balisang enerhiya na ito is pangit. Ngayon, kaya nyo ito nararanasan o kaya nyo na ito, kumbaga kaya nyo na napapansin, no, at nakikita nyo bilang isang kasuklam-suklam na pakiramdam o yung nawawalan na kayo ng interes, nawawalan na kayo ng gana sa buhay, o sa madaling sabi, eh, hopeless, helpless. Eh dahil nga itong enerhiya na ito ay ito na yung mga naipon nyo sa mahabang panahon na ngayon ay lumalabas siya ng kusa. Kasi yan naman talaga yung mechanism ng katawan natin na kapag ka merong sobrang hormones na sa atin o sobrang chemical, eh kailangan talaga yan ma-release. Ngayon, itong panic attack, Sinabi ko na nga ito noon pa na kapag nagpa-panic attack ka, eh, nagre-release ka ng anxious energy. Ngayon, pag naranasan mo ang panic attack, ipababayaan mo lang din ito. Dahil yan ay ito nga yung excessive na stress na naipon ng katawan mo sa pamamagitan mo. Kaya pagka nilabanan mo pa ito o gumawa ka pa ng paraan para hindi mo maramdaman o iniwasan mo, eh lalo ka lang mahihirapan. Kaya lalo kang magkanda nervyos-nervyos niyan. Kasi hindi mo nagsolusyonan yung problema mo eh. Kaya yung pag-aalala mo eh, umiikot lang. Kumbaga, nag-alala ka ngayon dahil nag-aalala ka, dahil nag-aalala ka sa pag-aalala mo. Ngayon yung pag-aalala mo, naging panic attack na. Tapos yung panic attack mo, pag hindi mo yun maintindihan na gumawa ka ng paraan dahil nga ayaw mong maramdaman, eh, ang mangyayari dyan, lalo kang ninervyusin. Kasi kapag ka hindi mo naintindihan na lalo kang ninervyos, eh yun na, kumbaga, yun na yung magmamanipis na eh. Kumbaga, yun na yung sasakop sa sarili mo dahil yung mga ginagawa mo kasing paraan para hindi mo yan maramdaman, eh, yun pala yung nagpalala. Kasi imbis na pinapakawalan ng katawan mo yung enerhiya na yun, para pagkatapos, eh, maganda na yung pakiramdam mo, eh, pinapakialaman mo. O kaya minamanipula mo. Di ba? Ngayon, pagka ganun na yung ginagawa nyo, eh, lalo talaga kayong magdudusa. Wala naman talaga dapat kayong gawin. Kasi pareho lang din ito sa masayang pakiramdam. Ito kasing anxiety disorder, itong panic attack na ito, itong nervous na ito, yan ay yun sobrang daming enerhiya na naipon mo. Ngayon, lumalabas siya ng kusa. Ngayon, dahil hindi nyo nga ito naiintindihan, inilalabanan nyo. Eh, hindi nyo alam na yung paglaban nyo, ilalo lang yan nagpapalala sa sitwasyon nyo. Kaya nga, sabi ko sa inyo, hayaan nyo lang ito. Kagaya sa isang masayang pakiramdam na niraramdam nyo. Kumbaga, ramdamin nyo rin ito. Kung hindi nyo makaya, praktisin nyo hanggang sa makuha nyo, hanggang sa makaya nyo. Kasi yun lang po ang tanging paraan para kayo ay guminhawa. Pabayaan nyo yung katawan nyo, yung katawan nyo mismo, dahil yan ay meron niyang mekanismo nga, meron niyang sariling kakayahan na ikaw ay pagandahin. Pagandahin yung pakiramdam mo. Ngayon, paano gaganda yung pakiramdam mo? Eh, doon pa lang sa proseso ng katawan mo, eh, pinapakialaman mo na, kumbaga, pinapangunahan mo siya. Kaya yung sarili mo, eh, mas lalong nahihirapan. Iikot ka lang ng iikot sa pag-aalala mo. Kagaya niyan, nag-alala ka nga, di mauna kasi mag-alala ka eh. Tapos, mag-aalala ka dahil nag-aalala ka. Ngayon, pagka ganun na yung nangyayari, eh, malamang magpa-panic attack ka talaga. Kasi ano na yan eh, dagdag-dagdag na yan eh. Ngayon, di ba, tignan nyo, kapag ka meron kayong ginawa sa panic attack nyo, tapos di ba hindi nyo nasolusyonan, di ba? O mag-alala uli kayo. Kasi nag-alala kayo dahil hindi nyo, hindi nyo nasolusyonan yung problema eh, nandyan pa rin. Kumbaga hindi nyo nakuha. Pero kung yan ay hahayaan nyo na maramdaman niyang panic attack na yan, pati yung nervyos na yan, eh pagkatapos niyan, giginhawa kayo niyan. Masarap na sa pakiramdam yan kasi nga, sabi yan ng mga eksperto, eh na-release mo yung balisang enerhiya na naipon dyan sa katawan mo. Ngayon, paulit-ulit lang yan eh. Pabalik-balik lang yan. Pero kapag nagawa nyo na naging consistent kayo na hindi magreklamo, hindi lumaban dyan sa pangit na pakiramdam na yan, eh dyan nyo makikita yung hinahanap nyo na kalayaan.